Pinuntahan nga namin ngayong aming rest day ni Ate Virgie itong bagong bukas na IKEA dito lamang sa Maebashi.
Kaya
Kaya naman samahan nyo kami ngayong araw at sabay-sabay nating silipin itong IKEA.
what
What's up guys? It's me again and Ate Virgie, mga O F W sa Japan na mahihilig dumiskarte, at ngayon nga ay nandito na kami sa loob ng IKEA. Pagpasok pa nga lamang namin, aba ay C R na ang bumungad, kaya naman si ate ay napa-C R na nga agad. At dahil nga bagong-bago pa lamang ito, kaya ini-expect namin na marami talagang tao ngayon dito. Kaya nga sinunod namin yung payo ng aming mga kasamahan na kumain nga muna bago nga daw magsimulang maggala-gala dito. Dahil nga sa sobrang lawak nito ay talaga nga namang mapapagod ka, kaya naman busugin muna natin ang ating mga tiyan. Ang sadya talaga namin dito ni Ate Virgie ay matikman yung kanilang sikat na meatballs, pero dito nga sa ground floor o sa first floor ay may kainan na kagad. Meriendahan nga pala dito dahil puro hotdog at saka pancake. Meron din silang mga coffee at dito nga sa machine na ito kukuha ka ng ticket. Pagpunta mo nga dito sa counter ay ilalapag mo isa-isa yung ticket na nakuha mo sa machine at ibibigay na nila sa iyo ang iyong order. Bumili nga kami ng dalawang hotdog sandwich na nagkakahalaga ng one hundred fifty yen each. At nandito nga sa bandang gilid yung kanilang pantoppings. Meron silang pickles at saka fried onion. Meron pa nga sa bandang gilid na lalagyan pero hindi na nga namin alam kung ano yon, kaya hindi na lang namin dinilagyan itong aming sandwich hotdog.
meron
At dahil nga sobrang dami ng fried onion at masarap din nga ito, kaya kumuha kami ng madami. Dito pa nga lamang sa baba ay pwede ka nang mag-drink bar, pero hindi nga muna kami kumuha dahil nga ang plano namin ay hahanapin nga namin yung meatballs. Medyo marami-rami nga ring tao ngayong araw kahit weekdays. Pero ang isip nga namin kapag weekends lalo nang mas maraming tao dito, kaya naman okay pa rin na pumunta kapag weekdays. Kumuha na nga rin pala ako ng tissue dito sa may bandang gilid para nga makastart na kaming kumain ni ate. Ang cute nga pala ng patungan nila dito ng mga pagkain. Nag-order din nga pala si ate nitong Castella na parang ang pancake ang kanyang lasa na binilog. Dito nga ay nag-iisip kami ni ate kung nasaan na nga ba yung kainan ng meatballs dahil hindi nga namin makita kung nasaan nga ba iyon. After namin kumain ay nagtapon lamang kami ng basura, tapos nag-proceed na kami sa second floor. Dahil nga first time namin dito ay hindi talaga namin alam kung ano nga bang meron dito. At kung ako naman ang inyong tatanungin ay hindi pa rin talaga ako nakakapasok sa IKEA kahit sa Pilipinas pa lamang. Kaya naman pag akyat namin at bumungad nga itong parang showroom ng mga kwarto, ng mga dining, ng mga kitchen setup ay talaga nga namang talaga nga namang mag-a-adulting ka kasi sobrang ganda talaga ng pagkakadesign nila dito. Yung tipong mai-imagine mo na sana ganito yung aming kusina, sana ganito yung ating bedroom, yung kwarto, ganito yung style, ganito yung mga gamit na meron ka. Ang gaganda talaga guys.
Yung tipong pag pumunta ka nga dito ay makakakuha ka ng maraming ideas kung papaano mo nga i-arrange ang iyong bahay. Tapos nga kahit ikaw ay tinatamad ay mai-inspire ka talaga maglinis at mag-ayos dahil nga sobrang gaganda ng makikita mo dito. Kaya naman guys ay enjoyin ninyo itong video na ito at hindi ko na ito idadab para nga mas maganda yung inyong makikita at masarap sa tenga, o diba? Yan guys, panoorin ninyo hanggang dulo. And we're back! So ito na nga guys, andito pa rin po tayo sa second floor at nandito pala yung kanilang kainan. Kaya kumain nga muna tayo guys. Unang-una nga sa pila ay etong mga dessert guys. Kaya naman sa pila pa lamang eh mapapagastos ka na. Pero talaga nga namang mukhang ang sasarap ng mga ito. Bali nga mga dessert, tapos mga tinapay, yung bubungad sa'yo, mga salad, bago ka pa nga makapunta doon sa pinakang ordera ng mga meatballs or yung kanilang mga main dish. At pagkalampas mo nga dito sa may mga donuts ay dito ka na o-order ng iyong mga pagkain. At syempre, yung meatballs nga yung in-order natin. Kumuha nga rin pala kami nitong cart ng pagkain for the experience kasi nakita nga namin lahat ay naka-cart kahit nga ang aming pagkain ay kakaunti lamang. At eto na nga yung ating in-order, meatballs, tapos meron tayong blueberry cheesecake, may karage, at hindi ko alam kung ano yung isang kinuha ni ate. Medyo nahirapan nga kami dito guys makakuha agad ng pwesto dahil sobrang dami talaga ng tao. Kaya ang ending, dito kami sa pinakagilid na medyo mainit pero sulit naman dahil masarap naman itong kanilang meatballs. Meron nga itong mashed potato at parang may strawberry jam nga nakasama. Masarap din yung kanilang sauce guys. At eto diba guys, ang daming tao talaga kaya naman kami ay nahirapan sa paghahanap ng upuan. At wala nga kaming kaalam-alam guys, naka-drink bar pala kami kasi kapag kumuha ka ng ganitong glass na lalagyan ay drink bar pala ang ibig sabihin nun. Kaya sinulit na lang namin yung mga drinks at kumuha kami ng unli. After namin kumain ay aayusin mo nga rin yung iyong pinagkainan. Meron silang conveyor. Bumaba na nga pala ulit kami dito sa first floor at andito naman yung kanilang mga gamit na mga pambaking. Marami ka pa nga ring makikita dito sa first floor. Kung sa taas nga yung parang showroom ng mga design ng mga bedroom, dining, kitchen, dito naman sa baba yung talagang mga gamit tulad nito mga kawali, kaserola, pinggan, kutsara, tinidor at marami pang iba. Kaya guys, panoorin nyo itong video na ito at baka nga may matipuhan kayo at makabisita kayo dito sa IKEA.
And we're back guys! Dito na nagtatapos yung ating first IKEA experience at kung gusto nyo pang mamasyal ay meron naman kayong mapupuntahan dito na Uniqlo, Costco, marami pa kayong mapupuntahan dito guys sa Maebashi. Sana ay na-enjoy nyo itong ating IKEA experience at kung gusto nyo rin pumunta, abay, ano pa hinihintay nyo? Arat na!